Hi, hello, hello, hello. Welcome back sa channel natin, guys. So, ito. Itong Sunday namin is uh, nagsimba kaming family with my son and grand sa Tondo. So, sa tagal-tagal ng panahon, nakabalik din ako sa simbahan ng Tondo. Ako'y naalala ko pa na ako'y uh, umalis ng Tondo is twenty-eight years old. So, ngayon is fifty-five years old saka ako nakabalik sa pagsimba sa uh, Tondo Church. So, happy ako dahil uh, nakabanding ko yung aking uh, mga apo, and then yung aking uh, uh, pangalawang anak na bago kami umalis dito is buntis ko pa lang siya. So within twenty-eight years uh, kami nakabalik. So ito, happy ako kasi nakasama ko na siya at saka mayroon siyang uh, sarili ng family. Itong aking dalawang apo at saka yung aking uh, daughter-in-law. So nagsimba kami dito sa Tondo. So ito yung ang kaganapan ng aming pagsimba at of course guys, masaya ako dahil na uh, ito yung pinapangarap ko na every Sunday makapunta lang naman tayo sa tahanan ng ating mahal na Diyos. So maraming maraming salamat kasi ito na experience ko na, sana tuloy-tuloy na ang magiging ganitong setup ng aking buhay. Okay guys, thank you, thank you so much. I'm so sorry kasi ang boses ko medyo iba kasi may coughing tayo. Inubo ako guys. Okay guys, tingnan niyo yung kaganapan ng aking Sunday uh, pagsimba.